Yan mga kabasic ko. Yan ang best seller sila dyan sa may India. Mr. Nobody, ito yung mga kamag-anak mo. Ayan o. Naghihintay sila lahat dahil sa best seller yan o. Titignan natin yung pagluluto nito. Hindi ko alam kung anong tawag dito pero lagyan ng kamatis, onion, masala, tomato paste. Niluluto sa malaking flat na kawali. Kakaiba yung luto nila eh. Yun, ano yun? Parang green peas na pinakadinurog. Yan. Mekos mekos, minekos mekos. Ibig sabihin ng mekos mekos yung hinalo-halo. Waiting sila lahat mga kabasic oh. Ayan oh. Green mint. Ano yun? Bell pepper, cheese. Bell pepper ba yun? Ayan, okay na, luto na oh. Ang dami naghihintay niyan. Pila yan mga kabasic. Ito pinipilahan sa ano, dito sa amin, sa may India. Mga insan ni ano yan, Mr. Nobody lahat yan. Kung kilala niyo si Mr. Nobody, i-search niyo. Mr. Nobody, ito yung mga insan mo, pinapakilala ko. Ang daming tinapay oh. Tawag diyan kubus. Ano. Tomato sauce ba yun? Hindi ko malaman kung tomato sauce yan oh. Parang pinahit pa niya. Tomato sauce with butter yata yan. Yan. Onion. Tomato ulit. Oil. Baliktad-baliktad yung tinapay. Oh. Black pepper. Mint green. Cheese. Red chili. Yan, hinalo-halo. Umuusok na. Mainit na siya. Red masala. Cheese ulit. Ngayon, order na. Oh. Kinamay-kamay na ni kabayan mo. Mr. Nobody, oh. Ayan, dami, oh. Ganyan kadami ang order sa kanila. Pero sobrang mukhang masarap talaga yan, oh.
Talaga yan.
Grabe talaga yan. Ang daming order, oh. Parang sausawan yung ginawa nila ng una, eh. Ayun, oh. Sobrang malinis naman din pala sila kasi ito hindi kinakamay itong ano. Ayun, oh, tinapay. Bread. Onion. Pawis na pawis na si Kuya. Tumutulo na yung pawis niya, oh. Mr. Nobody, yung kabayan mo, pawis na pawis na, oh. Ginagawa na sabaw din dyan. Ang daming model, pila pa rin, oh. Luto ulit sila ng panibago. Oh. Yan, pinipilahan.